Isang mapagpalang araw mga katribo Real, so kamusta ang lahat?
Siyempre, sa anim na araw natin na trabaho, kailangan naman natin mag-relax at makalanghap ng sariwang hangin.
Siyempre,
Siyempre, charot lang, alangan namang nitrogen ang nilalanghap natin sa flower shop, diba? For today's ganap nga at dahil day off natin, pupunta tayo sa Al Khobar. Bale, andito nga ni ako ngayon sa Sico. So, madalas nga ni kapag pumupunta ako ng Al Khobar, dito ako pumupunta at dito ako sumasakay. Medyo pricey nga ni kapag uh, sa regular taxi ka lang masakay o kaya sa mga Uber. Kaya naman, mas pinipili ko dito sumakay kasi mas nakakatipid talaga. At dahil nga medyo nagmamadali tayo for today's video at may hinahabol tayong oras, kaya mas pinili ko dito sumakay sa mga punuan na taxi. At dahil nga medyo malamig na dito sa Saudi Arabia, so walang masyado mga pasabog na amoy. Charot lang. Eh, usually, ang mga nakakasabayan dito ay ibang lahi. Syempre, gets nyo na yon kung anong ibig ko sabihin. So ayun, isa na lang pala ang kulang at ako na lang palang nahintay at malarga na. Dito nga ni sa puno ang taxi na ito, dati five real lamang, pero ngayon tumaas na, naging ten real na. Pero kung ikukumpara mo naman sa regular kang sasakay sa taxi, eh abutin ka ng forty, thirty-five. O diba malaking tipid nga? Once in a blue moon nga nila lamang ako pumunta dito sa Al Khobar kapag may mga business meeting lang or di kaya ay mga project presentation. Kapag nakikita ko nga na itong bilog na ito ay malapit na ako sa aking destination. Actually, meron talagang bus papuntang Al Khobar, mas cheaper doon, three point four five S R lang. Kung hindi ka lang naman nagmamadali, pero kung may hinahabol kang oras ay naku, abutin ka ng siyam-siyam. At dahil nga sa sobrang daming stopover ng bus, kahit walang mga sumasakay talagang humihinto sila. So ayan, fast forward na nga, dito na nga tayo sa pinakagamit na overpass dito sa Al Khobar. Mabuti na lang talaga at hindi masyadong traffic, so nauna pa rin tayo sa ating client. So meet up natin dito sa Al Rahmaniya. Dito talaga madalas ang meet up ng mga kabayan. So isang segue muna tayo mga katribo Real. So yo, sa aking mga kabayan dyan all over the world na naghahanap ng kanilang mga dream house. So ako po pala ay isang uh, accredited sales agent ng Vistaland International. So sa aking mga kabayan dyan na nangangarap magkaroon ng sariling bahay o di kaya mga condominium na pwedeng pagkakitaan, so you can directly message po para maset natin ang appointment for a Zoom uh, presentation. Anyways mga katribo Real, so ayan, malapit na tayo dito sa Al Rahmaniya Mall. Talaga namang napakaraming mga Pilipino dito na nagpupuntahan kasi nga may mga Filipino food dito. Andito rin ang Jollibee at Chowking. So kaya naman sa mga nakakamiss ng Jollibee, tara na dito sa Al Rahmaniya.
Pero K K B muna tayo mga katribo Real kasi walang papasko sa atin si Meta.
At dahil weekdays ngayon, walang masyadong tao. So kapag weekends talaga namang napakaraming mga Pilipino dito. Dito rin nga ni sa loob ng Rahmaniya Mall na ito ay makikita mo rin ang mga bilihan ng gold na talaga namang pwedeng pwede ka makatawad. So ayun na nga, after ten years, so ayan, pabalik na tayo ng Dammam. So ayan, ito pala sinasabi ko sa inyo na bus na mura lang ang pamasahe at dahil hindi naman tayo nagmamadali pa uwi, so magbabas tayo. Kaso nga lang, na-realize ko wala palang laman ng aking card, so kailangan kong magpa-load. Kasi nga cashless pala dito, so it's either may downloaded kang app nila o di kaya ay may card ka. Syempre dapat may laman para makasakay ka, diba? So, di ba napakasosyal ng kanilang waiting area? So, mayroon pa yung aircon. Pero parang wala naman ako nakita naghihintay dyan kasi direct sakay agad dito sa bus kasi hindi naman punuan itong bus na ito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas. Bali, ten S R nga nila ang pinaload ko dito at hindi naman ako madalas nagpupunta dito. So, ayan, kailangan natin itap itong ating uh, card na ito.
Kaso declined pa. Bakit kaya?
Makalipas nga ni ng ilang try, so ayan, tinanong ko ang driver bakit ayaw, ay kakaload ko lang naman.
Tap ko na lang daw ulit after five minutes, sabi ng driver. So kaya naman hanggang dito na lang muna tayo mga katriburil. So maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!